Na-scam po ako, mga kapwa nating manlalakbay, sa isang nagpakilalang taga-bangko. Nangyari ito noong February 5, mga 4 ng hapon. May tumawag kasi sa akin na nagpakilala taga-bangko. May app kasi yung bangko na doon makiklaim yung points. Bukod sa application nila, may isa pa silang application para doon i-claim yung points. So, dahil doon, na-scam ako ng nagpakilalang taga BPI. Malaking halaga po yung na-scam sa akin, mga kapwa natin manlalakbay. So, ngayon ako nakapag-video kasi nga inasikaso ko yung case ko, nireport ko sa bangko, tapos pumunta din ako sa Cybercrime Division para i-report yung nangyari. Ongoing pa yung kaso na to para mahuli natin yung nang-scam sa akin ng pera. Medyo malaking halaga, mga kapwa natin manlalakbay. So ganito kasi yung nangyari. Anong tumawag siya sa akin, nagpakilala siya na ganito, ganito, taga BPI siya, tapos sinabi, binanggit pa niya na ano daw, Nicole daw yung pangalan, yung pagkakatanda ko. Tapos pagkatapos niya nabanggit yung pangalan niya, binanggit niya yung application na doon ko daw i-claim yung points na hindi ko pa na-accumulate simula nung nag-open ako ng account. So ganito yung sinabi niya, "Sir, may points ka dito na hindi na-accumulate ilang taon na. So kailangan mo tong makuha para bago ito ma-expire or bago ito mawala. Kasi sayang din, nagkakahalaga ito ng 56,000." Yun yung sabi niya sa akin. Tapos pagkatapos nun, "Ngayon sir, para makuha mo tong points mo na nagkahalaga ng 56,000, pumunta ka sa app mo." Tapos may pina-on siya sa akin doon na yung ano, yung mga limit, pina-increase niya yung limit para daw papasok yung ano, yung pera. Ano, di ko na ma-recall, pero yung lahat ng limit ay pinataasan niya, lahat ng limit, pati yung sa online transaction na limit ay pinataasan niya. Parang ano, pagkatanda ko, to 50,000 yung mga limit doon. Pagkatapos doon sa app, ay pinapunta niya ako doon sa second app ng bangko na doon ko daw claim. Pagkatapos nung pumunta na ako doon, sabi niya, "Sir, hold lang sir, kailangan natin login yung account mo para mapasok na natin tong points mo na ganitong halaga." So, di na ako nakapag-isip kasi nga, di ba, pag na ano tayo, na-hypnotize tayo sa ganong halaga, wala na talaga, di mo na maisip kung ano yung magandang gawin, nawala na ako sa isip yun. Nabigay ko yung ano, yung username ko ng ganon. Kasi yung ano pala, nung huli ko na nalaman na kasi pag nag-login tayo doon sa mismong app ng bangko at saka doon sa isang app ay isang ano lang, isang username. Doon niya nakuha yung username ko kasi tinanong niya, "Sir, para malagin natin to, kailangan ko tong ano, username mo para ma-login natin dito sa system namin para makuha mo tong points." Pagkatapos niya hiningi yung ano, yung aking username, doon sinabi niya, "Sir, nandito yung points mo, nagkakahalaga ito ng 56,000. Para makuha natin to, may sisend ako na OTP. Banggitin mo sa akin para mapasok natin tong account mo." So yun, nawala talaga ako sa isip. Tapos parang minamadali niya eh.
Sabi niya, sir, akin na yung OTP sir para mapasok na to. Nung hindi pa pumasok sir, nandito na yung halaga sa bangko mo. Kailangan ko yung OTP sir para ma-process natin tong points mo. So yun, nabigay ko eh, nawala na ako sa isip. Tapos may pangalawa na namang ano, dumating na OTP, nagkakalaga pa rin ng ano, 25,000. So yun, nabigay ko pa rin sa kanya kasi nga ano, minamadali na talaga niya ako. Sir, di ko na nabasa yun, yung ano, yung mismong message, di ko na nabasa kasi nga para ano, para makuha agad yung ano, kasi baka mawala yung ano, yung points na yun, mag ano agad pag hindi mabigay yung OTP ay mag-disappear daw, yun yung pagkabanggit niya. So nabigay ko mga tatlong beses na OTP. Pagkatapos nun, yung pangatlong transaction niya, 20,000 pa rin. Dalawang 25, isang 20,000. Yun yung nakuha niya sa ATM ko. Pagkatapos nun, ay nag-insist na naman siya na, sir, nakita ko tong ano mo, yung credit card mo, 70,000 yung ano mo dito, yung limit mo pala. Okay lang ba siya sir, i-increase natin to sir, gawin natin ano, to 50,000, ganon, para mas magamit mo pa sa mga pangailangan, pambahay, pang-grocery, yung ganon. Kasi sir, may ano tayo, may affiliate tayo dito sa mga grocery natin, like yung ano, yung mga malaking ano, binanggit niya. So yun na wala pa rin, di pa rin ako nakapag-isip ng maayos. Pero nung tiningnan ko yung app ko, nakalog out na doon sa cellphone ko yung mismong app ng bangko. Sinabi ko, ma'am, bakit na log out to sa akin? Sabi niya, sir, wag mo munang galawin, baka makompromise yung transaction natin, baka hindi papasok. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya di ko na napansin. Tapos, sir, akin na yung ano mo kasi para ma-increase natin tong limit mo dito sa credit card mo. So ayun, sir, okay na sir. Tapos na-increase ko na, na-increase na, malaki na yung ano mo, na itong ganitong halaga. Tapos nun, sir, familiar ka ba sa ganito, sa itong mga treats? May treats pala dito, tsaka itong mayroon ka pang points dito na hindi pa na-accumulate. Ipasok natin dito sa credit card mo. Ano to sir? Parang points to sir mula sa affiliate daw na ano, binanggit niya sa isang gaming daw. Isang gaming na operation, parang gano'n, casino. Parang gano'n na ano pagkasabi niya. Tapos binanggit niya yung ano ko, yung card number. So di ko naman napansin. Tapos pinabanggit niya sa akin ulit yung card number. Simula lang yung binanggit niya, yung 4 letters yata, yung 5 numbers. Mga 5 numbers yata yung binanggit niya. Tapos pinabanggit niya sa akin, sir, sige sir, banggitin mo sir para ma-confirm natin na sa'yo tong ano. So yun, nabanggit ko yun. Tapos sir, yung ano next, yung mga number sa likod, pinabanggit niya. So yun yung ano, malaking pagkakamali ko kasi nabanggit ko sa kanya, pati doon yung information sa credit card. So yun, nakakuha na ko doon ng 15,000. Tapos nagpa-Starbucks pa, yun yung malala. Kasi nag-order pa sa Starbucks gamit yung aking credit card. Nagkakalaga ng 3,000. Pagkatapos ng tawag, sabi niya sa akin, sir, antayin mo lang mga Ano sir, mga 5 to 10 minutes. Babalik, tatawag ako ulit sir para ma-confirm natin sir na pumasok na yung mga ano, yung mga points mo para clear daw yung transaction. Kasi recorded daw, kasi bago nung tumawag din siya, sir, this is no call, this is recorded ano daw call for ano daw purposes daw ng ano, record purposes, naka-record daw yung ano, yung call namin. Parang ano talaga sila magsalita, parang taga-bangko talaga yung galawan. Tapos ano din, alam nila yung pasikot-sikot ng account mo sa bangko. Yun yung nangyari. After ng tawag, di na siya tumawag ulit sa akin. Binuksan ko yung account ko, wala na talaga, naka-access lock na siya. Tapos doon sa credit card ko, bago kami nag-end ng call, nakadalawang transaction siya doon, di ba? So yun, nakuhaan pa rin niya ako ng OTP doon kasi sabi niya, sir, ito para ma-process na rin natin to sir, ay ano natin to, may sisend ako sa'yo na OTP, eh, banggitin mo lang sa akin para ma-confirm natin na para mapasok na natin to. So yun, yung una, 15,000 mahigit sa credit card. Bukod doon sa ano, sa savings natin, yun doon sa credit card, yung 15,000 mahigit saka yung 3,000. Tapos na nung napatay na yung tawag, doon ko na na-realize na na-scam talaga ako. Putik, hindi ko na talaga maano talaga lahat. Ang laki talaga ng pagsisisi ko na naniwala ako agad. So, sinare ko lang to sa inyo para hindi rin kayo mabiktima. Kasi tulad ko, mahirap lang tayo eh. Kawawa, sayang, kawawa. Kahit ngayon, hindi pa rin ako makapag, ano, kung hindi ko alam kung ano ba yung kahihinatnan sa case na to, kung ma-resolve ba, mahuli ba yung ano, yung nang-scam sa akin. Sana lang mahuli. Hanggang ngayon, tinatrabaho ko pa yung ano, sinumbong ko na sa government natin sa kinauukulan. So nung gabing yon, mga gabi na ako nakapag-load kasi ng ano, pantawag doon sa hotline ng bangko. Tumawag ako doon, pinasara ko yung ano, pina-close ko yung mga account ko. Yun, nabanggit sa akin ng ano, ng hotline ng bangko na nagkakahalaga ng humigit kumulang ano, 90,000 o 90,000 to 100,000 yung nawala sa akin kasama yung sa credit card. Kinabukasan pumunta rin ako, ganon din, malaki-laki talaga yung nawala sa akin. Tapos ang masaklap pa doon kasi kasalanan ko, walang reimburse yung bangko sa akin. Hindi sila liable sa ganon kasi OTP generated daw. Nilock lang yung account ko, yun lang yung nagawa nila. Ang pag-asa ko na lang yung sa cybercrime kasi ginamit sa GrabPay, tatlong beses doon sinend sa GrabPay. Tapos ang dalawang transaction sa credit card ay ginamit sa gaming at saka sa Starbucks. Baka doon sa GrabPay at saka sa Starbucks may pag-asa tayo na mahuli yung scammer na yun. So, lesson learned, huwag tayong basta-basta maniwala, lalong-lalo na kung number lang yung tatawag. So, dapat talaga kung may transaction tayo, doon lang tayo diretso sa bangko.
So, ayun, mga kapwa manlalakbay, masakit para sa akin pero wala tayong magawa. Hanggang pagsisisi na lang. Pero ito, kailangan babangon na lang tayo muli. Mag-ingat na lang tayo bawat isa para hindi tayo ma-scam sa magandang ganitong klaseng tao na hindi nagtatrabaho ng maayos. So, yun lang mga kapwa natin manlalakbay.